You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So ngayon na nag-a-add tayo ng ano, ng 16 by 8. Yan, pag ano, 16 by 8. Kasukat to ng ano, ng pag ano natin. Kami na 16 plus ano pala ito dito sa kabila, 22. Alright, so mas mahaba yung kabila. So ito ay 360 viewing natin, tinanggal ko na. Tulad nga ng naging plano ko nung una, kapag ka possible na aabot tayo ng 300 is mag-a-add tayo. Gagawin ko tong ano, tawag dito, kwarto. So ginawa ko na kwarto, tapos yung kwarto din doon sa kabila, bubutasan natin to. Ito or ito, magiging sliding door din siya pag ganun, para mas maluwag sila doon. Kulang na lang nito is mga patungan. So pinipilit ko masarado to before next week. Yan, kasi nga sinimulan ko lang to kahapon, pero sobrang busy kahapon. Gumawa lang ako rito siguro mga 2 to 3 hours, parang ganun. Dahil nga ano, Easter. So kanina rin, late na rin ako nakapag-start dito dahil nga family day. So hanggat maaari, gumawa ko ng paraan para matugunan natin yung ano, yung pagiging ama natin sa ating mga pamilya. But yun na nga, nung nagkaroon tayo ng ano, ng break, so sabi ko nga tirahin ko na to. Ayan. Inuna ko muna sarado pati yung bubong. Tapos dun sa kabila, nalatagan ko na ng skeleton, pero may mga babaguhin pa tayo dun. Pero ang pinakamahalaga is ito muna, masarado ko to. Ang problema na lang na ito. Yan, dito. Tapos pwede na itong matulugan ng mga ibon. Ayan. Tapos tsaka ko nilalagay yung ano, yung magiging ano nila, perch. Pero sa ngayon ganyan muna hanggat ano, tawag dito, hindi pa dumarating yung order natin para dito sa mga purchase natin. Alright, so yeah, yung ibon natin is maluwag pa naman. As in, sobrang luwag pa naman. Oh, easy. Mapapansin niyo naman eh. Yan. Maluwag pa yung ano natin, yung ating loft. Pero syempre, bilang ano nga, loft manager, sino bang may gusto ng yung tawag dito, ibon ay siksikan, overcrowded? Syempre wala naman siguro. Yan, ito yung mga ibon. Yan, magiging release door natin. At the same time, syempre, diyan pa rin natin sila tuturuan. Papasok dito para mag-trap training. Yan. So ito, yan, mapapansin nyo pag ano yan. Kala nyo lang pantay yan, pero ano yan, pababa yan ng ano, hindi siya masyadong halata pero pababa yung ginawa natin. Yan. Alright, so ito yung mga ano natin, update natin. At the same time, di pa tayo nakakapaglinis ng konti be, dahil medyo busy pa tayo mga tol. Pero napakadali na lang kaskasin yung mga yan. Ayun o, kakaskasin lang natin, baksak yan. Pero lilinisin natin yan kapag ka okay na tayo doon.
At saka, ayan o, <laughs> big time yung mga yan. Hindi maiinitan niya, kabilaan yan doon. Kaya relax sila rito. So mapapansin niyo yung mga ibon na sobrang luwag nila talaga. Yan. Ayan o. Sa 250 na ano, 240, hindi pa sila ganun ka-crowded kasi nga 300 yung kayang maipasok dito sa area na to. Pero syempre, kailangan mas maluwag sila para hindi sila magkaroon ng ano, tawag dito, tinatawag na one eye cold, kasi isa yun sa mga magiging problema kapag kasiksikan ng mga ibon. Easy. Kasi kapag siksikan, napupuwing sila. So, doon nagkakaroon ng one eye cold. Ayan, doon na yun, mga relax-relax lang sila. Oh. Wara, wara. Saka soon, magtatanggal lang nga pala ako ng ano, ng mga, ito talaga yung pinakamamong ibon, no. Yan. Si Blue Bar White Flight. Alright. Tatanggal tayo ng mga clip ring. Baka kasi maging issue eh. In the future, kapag nag-raise na tayo, baka magkaroon tayong tinatawag na ano, paborito o palatandaan sa mga ibon. Kaya kailangan tanggalin natin dahil yun naman talagang ginagawa ng mga one loft race, tinatanggal nila yung mga ano, tawag dito, clip ring. Yan. Pero syempre, paliparin ko muna sila bago ko tanggalin. Yan, kasi nasa 138 pa lang yung napapalabas natin. Yan, so meron pang mga 100 na hindi pa lumilipad. Pero yun na nga, end of the month, before end of the month, pakakawalan na natin yung ano, yung mga hindi pa natin napakakawalan. Yan. Yan sila. Subukan natin sila palabas sila lahat. Labas muna kayo. Yan. Para matutukan kayo at makita kayo ng mga amo nyo. Yan. Susunod, maglilinis tayo ng loft natin. Yung mga yan, lumalaki na oh. Yan. Pero basic na lang tanggalin yan. Tsaka di naman basa yan eh. Tuyo yan, kaya walang problema. Pero syempre, nagbibideo tayo, kailangan may mga drop nila oh. Diba? Solid. May basa pa pala <laughs> yung isa. Dinampot ko, basa pa. So, looking good, healthy mga ibon natin. Yan. Kapag ka meron akong napapansin na ano, na medyo tulala, balisa, or medyo stress, ayan sila, di ba? Inaano natin, tinatanggal natin. Yan, marami pa tayo nandun sa quarantine natin.
Hayaan na muna natin sila at ituloy natin yung ating mga ginagawa. Papahinga lang ako kaya nag-video tayo, tsaka nagtubig. Yan. So, good luck mga tol. Yan, excited na ako mapakawalan sila lahat. Ito, madali na lang ito sarado. Isa pang ano, plywood dito. Tapos dito, didiretso ko siya papunta ron. Okay, sabihin ko na rin pala yung mga plano natin. Tapusin ko lang to. Pag nasarado ko na, ito, continue siya hanggang doon. Dahil magiging ano natin, basketing area. So ito yung magiging basketing area natin. Ito, magkakaroon siya rito ng ano, ng hallway papunta rito para kapag ka magbabasket na tayo, dito natin sila dadakutin. Yan, dyan. So, ito, papalitan ko rin na rekta sa truck natin. Yung truck natin, di na natin papasok. Kumbaga, ito na lang bubuksan natin. Tapos, nandiyan yung truck natin. Nakarekta siya rito. So, kukunin natin, clock, pasok. Clock, pasok. Ganun ang gagawin natin. So, magkakaroon to ng bubong. Yan, ba ganun. May bubong dito. Tapos, at the same time, ito na rin magiging tambakan ko ng ano, ng mga patukaan natin. So, ito sasakupin na natin to. Alright. So, ito naman kaya ko ganun yan, ganyan yan. Para pag nilagay ko yung mga purchase nila, dire-diretso na lang pa ganun. Pero para mas maganda yata pag patayong ganun eh. So, depende pa rin, di pa naman siya final. Inuuna ko lang masarado yung ating ano, yung ating 360 viewing. Yan. Madali na lang to mga tol. Onting ano lang, sipag. <laughs> Kailangan talaga natin sipagan. Yan. So, all good sa mga ibon, healthy. Kapag ka meron naman ako napapansin, pinipm ko yung may-ari na sineparate ko yung ibon nila. Subukan kong ano, i-quarantine. Tapos kapag ka 3 to 4 days hindi nagbago, pwede niyang palitan, or kapag nalaman niyang sineparate ko yung ano niya, yung ibon niya, automatic pwede niya nang palitan yon ng isa o dalawa para di naman sayang sa shipping. Yan. Alright, so napakaganda ng ano natin, release door natin. Rekta yan dito. Ay si Ama, nagpapakain ng ating mga warriors yon. Day off siya, kaya nandito siya ngayon. Alright, so yeah mga tol, ano tawag dito? Hanggang dito na lang muna siguro dahil magpapakabisi muna si Kuya Brown G. And then good luck sa mga warriors. Yan. Soon, pakakawalan ko ng mga warriors nyo. Yung mga binuviewing natin. Pinagsama-sama ko na nga pala. Ito kasi yung ano, yung mga pakakawalan natin na end of the month. Yan. Kasi ano, tag dito.
So, kaya ko sila pinagsama-sama dahil yung mga pag natapos ko yon, yung mga nasa quarantine, yun ang ilalagay ko doon. Or ilalagay ko dito sa may first section natin. Yan. Dito ko na lang pala ilalagay para at the same time rekta na sila rito sa trapping. Tapos yung mga di pa na, yung mga napapalipad natin dito na sila. Yan. So kaya nila sakupin yan hanggang dun sa kabila. Yan, rekta dito kasi lalagay na rin natin ito ng ano, ng patungan kasi nga meron na rin naman tong pintuan. So all good yan kahit naka-open na lang to. Yan, rekta silang ganun. So maluwag yung mga ibon natin. Yan, isa sa mga pinapangalagaan natin yung magkaroon sila ng one eye call dahil kapag ka nagka one eye call itong mga to, sigurado akong hawa-hawa itong mga to. So at the same time, kailangan talaga tutukan natin yung mga warriors. Hanggat maaari maluwag sila, di sila nagsisiksikan dahil nga tag dito, malapit sa sakit yun dahil lalo't itong mga susunod na weeks is magiging tag-ulan, kaya hinahanda ko na silang hindi sila dikit-dikit. Kumbaga saktuhan lang, lalo kapag ka molting pa yung mga ibon, yung mga pulbos nila, yung mga ano eh, sigurado yan na napupunta sa kanilang mga mata. Alright, so yun na nga mga kaburkuto, siguro hanggang dito na lang. Ako nga po pala ulit si Brown G at welcome sa akin channel. Peace out, let's go.